What do you make of this? Sabi niya kasi kayo nagpo-politicize eh.
<laughs> Ay, naku, ewan ko lang. Feeling ko budget questions, hindi political questions ang itinanong ko. In fact, siya yung nagbanggit na yung libro sa bag ay ibibigay sa mga bata at may mga magulang sila at yung mga magulang na yon ay boboto. Kaya ko daw pinopoliticize yung di ko nga binanggit yung salitang boboto, siya yung nagbanggit noon. And so 'di ba, kung may ganyang back page na yung full page ay yung kanyang litrato at pagkakakilanlan bilang kaibigan, na yun din yung pamagat nung kanyang ibibigay na libro, ano talaga, <laughs> the photo looks very political and yung pagka-introduce ay panay din yung mga naging political responsibilities niya.
Anong basa nyo? Kasi may kopya na kayo, no? Kanina nakita ko, pinost nyo yung video na you were browsing the book and madali na siyang basahin dahil napakaikli.
Meron.
Ano bang reading nyo?
Yes.
Ano yung nag-stand out na mukhang motibo, intention dito sa proyekto na ito? After nyo makita yung libro, pati yung sagot ng Pangulo, ng pangalawang Pangulo.
At the very least, ang motibo ay ipakilala talaga siya. Ipakilala siya sa 1 milyong bata at as she said, mga magulang nila na mga botante <laughs> dun sa mga liblib na lugar. So at the very least, yun yun. Hindi yung kwento, hindi yung illustrations, kasamang-kasama yung pagpapakilala sa kanya.
Mukha ba may kaugnayan din ito sa ano, kasi siya ay nangunguna sa mga surveys for 2028. Mukha ba may kinalaman din itong ganito? Kasi malaking impact ng aklat, di ba po?
Definitely.
10 million ang gagastusin dyan kung masusunod yung kanyang budget.
At effective ang mga libro. Yung kanya ay napaka-colorful ng mga illustration, at dahil malaki yung points or yung font, eh madaling basahin. So siguro mag-a-appeal talaga sa young readers. So it is what it is, and it seems to be a very obvious communication tool. Kaya nga yung iba ay nagtanong pa, bakit ngayon lang? Bakit hindi sa mga naunang taon, 2022, 2023? Bakit ngayong taon? And I suppose, inililink nila dun sa itong taon ngayon ay bisperas ng isang importanteng proseso sa susunod na taon.
Yung binabanggit niyo, Senator, na bahagi itong 10 million na proposed budget for the Children's Book Project, bahagi siya ng 100 million project, no? Pagbabago campaign. Tama bang pondohan pa rin ito eh wala na siya sa Department of Education?
Nako, eh, pagdako nga natin sa proposed budget ng DepEd, makikita talaga isang importanteng pinaglalaanan ay yung textbooks. And of course, looking back, makikita natin na meron palang problema ng underspending para sa importanteng sangkap sa edukasyon na textbook. So kaya natatanong din, no, bakit ngayon lang may libro? Sana nung 2 taon siyang kalihim ng Department of Education. So bakit ngayon lang, no, napasok pa dito sa pagbabago campaign, pero dun na sa opisina niya bilang VP? Parang miscasting ng konti.
Yan nga eh. I think ang nangyari, di ba? I was watching the proceedings eh. Mukhang kailangan nagsalita, no? Yung isang kasama nyo, si Alan Peter Cayetano, mukhang binola pa si Vice President. I don't know kung na-amuse yung Vice President, pero nagkabolahan. And the rest, they were very quiet. Tapos yung chairperson ng committee, si Senator Grace Poe, she was trying to be objective. I don't know whether to a fault, no? Kailan nagsalita, di ba?
Well, kasi na-late din ako sa hearing. Baka man naman may nagtanong bago ako. Galing kasi akong Commission on Appointments plenary. Pero humabol talaga ako para makapagtanong.
Pero ordinarily kasi, di ba po, kakampi o hindi yung Vice President ng Kongreso, eh, usually talagang binibigyan ng ano, courtesy, di ba, ang budget ng Vice President at saka Office of the President. Ang tanong ko po, di ba, ano to, diniretso na sa plenary, no? Approved na sa committee yan. Tama?
Mhm. Tama.
Okay.
Approved sa committee kahapon.
Ang tanong ko po, Senator, kasi 10 million pesos to, siguro sa ibang mga tao maliit yan, pero 10 million pesos yan. I don't know how many Filipinos have seen 10 million pesos. Ang tanong ko, tama bang gastusan ito ng taong bayan, ng taxpayer money, para sa isang proyekto na talagang nakatatak yung pagmumukha ng Vice President?
Ever. Kaya ako nga itinanong kasi nagmumukhang hindi siya tamang pagkakagastusan. At sigurado ako kahit sa loob ng OVP programs and activities and projects, may ibang mas karapat-dapat na paglaanan ng 10 million na iyan at mas proper. Kaya yung kortesiya lang naman na sinusubukan kong i-exercise at ine-expect ko rin sa mga resource persons namin ay yung institutional courtesy sa pagitan ng executive at sa legislature, at higit sa lahat, yung kortesiya namin hindi lang sa gobyerno, kortesiya namin sa mamamayan kasi nga galing sa buwis ng mamamayan at talagang siguro single-digit percentage ng populasyon natin ang ever nakakita ng 10 milyong piso. Talagang hindi yan maliit na bagay at dahil galing sa mamamayan, hawak ng gobyerno at kailangan gastusin ng maayos para sa napakaraming pangangailangan, I really feel it was simply proper for me to pose that question to her.
Nga pala, Senator, kasi nagbigay na siya ng kopya, no? Sa pagkakaalam nyo, printed na ba yan yung lahat ng aklat na yan or sample lang yung binigay sa inyo?
No po.
Kasi nanghingi pa lang sila ng 10 million peso budget.
O dahil hindi niya sinagot yung mga tanong ko kahapon, buti nakakuha pa kami ng information, sagot sa bahagi ng tanong ko dito sa LBRMO sa Senate. Apparently may printed na na 200,000 copies at 50 pesos per printing. So hindi pa na-produce yung kabuang 1 milyong kopya para sa programa dapat niya.
Grabe, 1 million copies of that book.
That's right.
Diba dapat dinadala yan sa ano, pagpapalathala ng mga makabuluhang textbooks?
Correct. Yung mga textbooks, hindi rin siya textbook, storybook na siya di umano ang sumulat, pero yung textbooks na kailangan ng DepEd para sa ating mga estudyante, napakarami pa.
Hindi naman textbook yan, ah.
So talagang misplaced item ito. Pero since nasa loob na yan ng OVP proposed budget, I'm sure makakahanap ang Kongreso ng mas tamang at proper na paggagastusan sa loob ng OVP budget.
Okay. In short, pwede po siyang i-realign, tama ba? Pwede siyang ilaan sa ibang proyekto, pero within the office itself.
Sa strictly speaking, within the office itself.
Okay. Pero ano bang sentiment, ano bang gut feel nyo? Ano yung pagkakapulso nyo sa mga colleagues nyo? Mukha bang ilalaan yan sa ibang bagay na mas kapaki-pakinabang pagdating sa plenary deliberations?
I'm very hopeful, Christian, hindi lang dahil sa sentiments namin dito, pati sa mga colleagues namin sa majority. Pero may magandang precedent na kasi nung nakaraang taon eh. Naalala mo yung confidential and intelligence funds issue. Kami sa minority ni Minority Leader Sen Koko ang unang nag-raise niyan nung pagdinig din sa budget, proposed budget ng OVP. And kalaunan, lumawak yung suporta para dyan sa aming mga colleagues sa majority naman hanggang pumasa sa Senate version at hanggang sa BICAM na tinanggalan ng confidential and intelligence funds ang OVP. Dahil na-prove namin yung point na pag confi at lalo na intel funds dapat doon sa mga intelligence agencies natin na mas, as we were talking about earlier, mas may mandate at mas may expertise isagawa yung ganyang programa.